Hello guys, di ana pod. Di ako sa sud, indoor siya nga mga tanom. Lain-laing klase sa mga orchids. Pagkanindota gyud kaayo eh. Ang ganda. Napakaganda. Klase-klaseng mga orchids. Nasa loob lang siya kay makuan man ni siya.
More natural, yeah.
Madali man madaot. Ila ra gisod ni sa sud pa gyud. Napakaganda dito, grabe. Sobrang ganda ng mga orchids, oh. May mga hanging plants. Oh, kaganda, oh. Meron tayong ganito sa bahay. Napakaganda. Ibang klase talaga. Super sila mag ano ng mga tanim, ang mga taga-Holland. Grabe. Grabe. Super ganda. Grabe klase mga klase-klase talagang kulay ng mga orchids. Ngayon na ako nakakita talaga ng ganitong klaseng mga orchids. Grabe. Ganda. Ano to, parang dancing lady to eh. Parang dancing lady. Mm. Mm. Iya sa mga white, common man ang mga kulaya. Pero kanang uban, oh. Pino, ay pino buwak. Wow, grabe, oh. Makawaw ka gyud.
Ganda, napakaganda guys. Hindi ka nags- magsasawa sa anong, ano to? Klaseng mga bulaklak. Oh, grabe no. Super ganda guys. Super talaga. Daming tao. Grabe.
Relax. I'm relaxing.
May humiga na oh. Meron nang humiga. Humiga si madam.
I've got two, one with a squiffy, one with a squiffy head and one with a straightish one.
Ang ganda.
I just, she, she said she always tilts her head, and I just, yeah, but, but when you did it, it looked like it was an F.
Wow, sobra. Ganda talaga guys. Eh, super. Oh. Dito ko lang nakikita ang klase-klaseng mga bulaklak sa Europe. Kung hindi ako nakarating ng Europa, hindi ko makikita ang ganitong mga bulaklak. Grabe. Grabe sila mag-alaga ng mga tanim ang taga-Europe. Lalo na itong Holland. Famous sila. One of the famous garden in uh, Europe. Ang this Holland. Napakaganda guys. Grabe. Ah. Yan guys, oh. Ang ganda talaga sa likod ko, oh. Ganda, oh. Ayan, malubat na ako guys. Hanggang dito na lang. Antabayanan nyo na lang for the next video. Bye. Ganda talaga. <laughs>